What's up, neighbors? Ngayon pala pupunta nga pala ako ngayon sa Capinpin. Pero dati nakapunta na ako guys sa Capinpin nung birthday ni Kalo at nakapagpa-picture ako kala Sir Jabin, ganyan, kala Kelsey, kala Ma'am Elma. Lang ako nag-iisang vlogger nakapunta kala Sir Jabin. Meron pa mga vlogger nakapunta doon katulad ng Team Bugok, ni Kilay at marami pang ibang mga vlogger. Ngayon, pupuntahan ko sila at para i-meet sila at makapagpa-picture ulit sa kanila. Ayun, gagawin natin ulit. Kaya guys, ayan, nakabike lang ako. Ayan, oh. Ayan, nakabike lang ako. So yun guys, update ko na lang kayo mamaya kasi malayo-layo pa yung pupuntahan ko. Bye-bye! Ayan, medyo malayo pa ako guys. Dumaan na ako dito sa irrigation. Dito na ako dumaan. Ayan, ayun, nakabike lang ako guys. Ayan, irrigation. Ang tagal ko na rin din nakapunta dito kala Sir Jabin. Simula nung nagano ko, trabaho sa Tagaytay guys. At nakapasok ako I S O one fifty. Ngayon na lang ulit ako makakapunta kala Sir Jabin ulit. Ayan. Ayan, medyo malayo-layo pa ako. Ayun, may nagbabike din oh. Ganda dito sa irrigation guys. Ganda ng daan. Ayan guys, oh, naka, nagka, ano, kumabyos yung kadena ko. Yan, kailangan ko siya ikabit. Yan. Ayun. Ayan. Yan, nakabisan ako ng kadena guys. Natatanggal yung kadena ko. Ayan. Buti nga guys, hindi siya napipigtas. Ayan. Pero matagal na sa akin tong bike na to guys. Ayan, matagal na yan. Nung ano pa to, yung yung may caravan pa si Pangulong Bongbong Marcos noon. Ito ginagamit ko noon dito sa Nueva Ecija pagdadating si P B B M. Ayan guys. Ayan guys, oh. Ayan, medyo layo-layo pa ako. Nandito pa rin ako sa irrigation. <laughs> Nakabisan ako agad ng kadena. Kasi matagal na to guys yung bike na to eh. Sin- sinasaba ko din sa mga malalayo to eh. So yun guys, andito na ako sa bahay nila Sir Jabin. Ayan oh. Ayan, mabatong alay dadaanan nyo talaga guys. Ayan. Ito na ako sa Capinpin guys. Ayan. Buhay na siguro yung nakatira dito, yung malapit kila Sir Jabin. Ito guys. Baba lang ako guys.
Guys, ay bike ko binaba ko muna guys. Guys, andito na ako sa Campinpin. Ayun guys. Oh. Ayan. Kaso nga lang sarado pa yung gate nila. Ayan. Baka, baka umalis sila Sir Javis. Pero guys, mag-aantay pa ako dito na sino ilalabas dito sa Campinpin guys. So yun guys, update ko na lang kay mamaya. Ayan guys, so nagbukas na yung ano, yung gate ni Sir J B. Ayun oh, automatic talaga siya guys. Ay mga ano nila. Ayun po, hello po. Ayun. Hala pa, hindi ko nakikita. Ayun, magandang umaga po. <laughs> So yun guys, kala ko sila Sir J B na dumating kanina, yung nakasasakyan kanina. Yung pala hindi, yung mga kaibigan lang pala ni Sir J B yun. Pero nag nagbukas sila kanina ng bintana at naghumay sa akin kahit di ako nakabidyo. Nakangiti pa nga eh. So yun guys, naantay ko pa rin sila Sir J B dito lumabas. Pero matatagalan pa ako ng konti dito hanggang antayin sila. Pero kung wala na talaga, kundi lalabas sila eh, ayun, babawi na lang ako next time. Ayun. Yan, kahit sino dito ay hintay natin lumabas. Ayan. Yun guys, update nyo na lang kayo ulit <laughs> mamaya. Bye. Guys, hanggang nagpapalipas oras ako dito ay nagtitiktok ako muna ako dito. Sin sinasayaw ko yung cheese back yun nung nag-uso ngayon na sayaw. Ayun. Pero kanina nakita ko ni Tita Beth na nagtitiktok nung binuksan niya yung ano, bintana ng sasakyan. Ayun. Yung kotse na gamit niya ni Tita Beth. Nangiti na lang sa akin si Tita Beth kanina. <laughs> Ayun guys. Pero guys, ngayon magti-TikTok pa rin ako hanggat hiniti ko sila Sir Gabe. Ayun, pampalipas ng oras, ganyan. Para malibang din ako dito. Ayun guys, update nyo na lang kayo ulit mamaya. Bye bye. Guys, nakatambay pa rin bike ko. Ayan. May mga C C T V din dito. Ayan, sarado pa rin yung gate ni Sir Jabin. Ayan. Mag-aantay pa ako dito ng mga ilang oras guys, hanggang lumabas talaga sila Sir Jabin. Ayun, pati bike ko nag-aantay na rin. Ayan guys, nag-aantay na rin siya guys. Ayan ang bike. Guys, nakabike na ako papunta dito kala Sir Jabin. Pero dati na rin ako nagbabike, nagbabike guys. Ayun. Kaya kahit saan ako pumunta, ayun, nakabike ako, ganyan. So yun guys, update yun na kami mamaya. Bang. So yun guys, bigo ako makita sila Sir J B ngayon. At least masaya pa rin ako, nakapunta ako dito at ligtas ako nakapunta dito. At hindi lang yun, masaya ako dahil nakita ko si Tita Beth. Kahit si Tita Beth lang nakita ko ngayon, masaya masaya ako. Siguro may pagkakataon pa sa susunod na araw, sa susunod na mga ilang linggo na pwede kami magkita ni Sir J B na yun. Pero ngayon, uh, masaya-masaya talaga ako. Pero sa susunod, babawi ako at pupunta ulit ako dito. Sisiguraduhin ko na na makikita ko na sila Sir J B. Ayun. So yun guys, hanggang dito na nga lang pala yung video ko. Mag-iingat kayo palagi. Bye bye.
Shoutout nga pala kay Nathaniel, kay Jay, kay John Bricks, kay Net at kay Cloud. Mag-iingat kayo palagi. At six point five na nga po pala ako sa Facebook at three point nine sa YouTube. Maraming maraming salamat sa binibigay niyo suporta sa akin at mag-iingat kayo palagi. Bye-bye!